Ano, malayo na. Ay, naku po! Bumalik ka! Malayo eh. Magkakagulo to, mga kakre. Ito tinatawag na magkakagulo.
Kahit saan kayo makarating, Nueva Ecija ba? Pagkakarera, karera na! Wala kayo sa Nueva Ecija. Oo, kahit dito! Kahit kayo, wala kayong kondom.
Ayan na, nagkakagulo na, mga kakre. Ayan na, suntukan na naman to, mga kakre.
Hindi yata nila napag-usapan.
Hindi, alam na na, basta kami ng desisyon dito. Kami yung mga susunod.
Bilang kami nga may nandadayo, para walang pag-away, ano? Bilang kami may nandadayo, may dayo, ano, hindi namin alam yung batas niyo. Dapat bago tayo magsimula ng karera, pinaliwanag niyo sa amin.
Saka sa kareta yung usapan
Pinaliwanag niyo yung batas niyo. Kasi kapag kayo dumayo sa lugar namin, papaliwanag namin, oh, basta mauna ka kahit aling grada, sandaanan mo, panalo ka.
Ayun sa inyo.
Yun sa amin. Ngayon, hindi niyo pinaliwanag sa amin na kapag kinain namin yung linya niyo, ay talo kami.
Paano kung makakabol yung nandun kung Congest yung sa amin, basta amin na lang yung wala kami pakialam sa inyo.
Ano yun mo?
Basta sa amin yung desisyon.
Pero hindi niyo na ipaliwanag sa amin.
Sabi lahat ang Conjesi kami.
May tanda kami dito.
Ali, pakilanday ba?
Ala kayong pinaliwanag sa amin na yun ang patakaran.
Hello po. Kala ko nag-aaway na, si Tasyo lang pala. Alin? Panaginip mo lang yan. <laughs> Guni-guni mo lang yan.
Andyan na talaga.
<laughs> Panaginip mo lang yan.
Pumayag ka.
<laughs> Panaginip mo lang yan. Ano, lalaban ulit?
Laban! Alam mo yung palaban tayo.
<laughs> Ano naging ano? Pumayag si... Sino pumayag sa ano?
Tagad hanggang sa bahay na yun.
<laughs> Agad. Hanggang sa bahay.
Kilometer paglalaban.
<laughs> Nueva Ecija versus Bataan ba? Pampanga? Taga Porac. Porac, Pampanga pa yan, no? Oh, Pampanga versus Nueva Ecija uli, mga kakre. Ala ko kung sino yung sumisigaw, si Bulig pala. <laughs> Bakbakan na ito uli, mga kakre. Huling sultada to. Napalagay ko, huli na to, tanghali na. Ay na, oh, oh. Nasobrahan sa sigaw. <laughs> Sa inyo yan, kuya. Kuya.
Takuti eh, ba't mo gumano?
Kuya Victor. Hey, kuya, sa inyo ba yan? Ang gandang laban to, mga kakre. Ulitin ko, mga kakre, ah. Taga Nueva Ecija at saka taga Pampanga, mga kakre.
Ano? Magkano, boss? Magkano naging ano? 15-4 mga kaagri. Ayan na. 15-4 sa Pampanga. Nueva Ecija. Ito naman sa kaliwa. Siguradong llamado yon. Mga kaagri, doon tayo. Sa kabilang camera. Mga kaagri, double ang tawagan. Llamado sa Nueva Ecija. Apo, masa. Llamado, Nueva Ecija.
Boss Ansel! Boss Ansel! 1-5 ka lang, 1-5. 1-5.
3, 3, 3, 3, 3.
Double, llamado.
Tabi, tabi.
Si Boga. Ano ba si Boga?
3. 3, 3, 3.
O, doon na tayo sa kabilang camera. Na! Ayan na yung Nueva Ecija, mga kaagri. Nakatayo na. Malayo, mga kaagri. Patay na, mga kaagri.
Balikatan lang yan.
<laughs> Malayo, isang hektarya. <laughs> Isang hektarya, mga kaagri. Malayo. Ayan na, mga kaagri. Sige ba, ako taga-video, kuya. Ako taga-video. Mga kaagri, ano, malayo na. Ay, naku po! Bumalik ka! Malayo eh. Magkakagulo to, mga kaagri. Ito tinatawag na magkakagulo. Ito, magkakagulo to, mga kaagri. Ito na sinasabi.
Oh, ala kita pinag-usapan sa'yo.
Ah, kaibigan, alam na alam mo yon. Karera lang yan eh.
Ala kita pinag-usapan ha.
<coughs>
Oh, kita ala kita karera ka. Ala kita pinag-usapan, karera lang yan. Alam mo yan. Dayo lang ako ha, alam mo yan.
Ayan na.
Malayo naman ha. Okay na, okay ba ha? Oh. Hoy, pare, halika. Kaibigan, halika. Ikaw may kamustahan ko, ayan oh. Ayun. Kamustahan ko to.
Ayan na, mga kakri, ayan na sinasa.
Dito, palaro lang dito, ganon. Pagka nanguha ng daan, talo.
Eh, kami, hindi, sa rules po dito kami, yung kapustahan ko naman po, ala kaming usapan, basta karera lang kami.
Oo. Pero dito, ang committee, ang may ano dyan. Talo kayo, talo. Kami nga, kareta, ganun yung mga nangyayari, pero talo.
Eto na, nagkakagulo to mga. Nag-aaway na mga kakri.
Kahit saan kayo makarating, Nueva Ecija ba? Pagkakarera, karera lang!
Oo, kahit dito!
Ayan na, nagkakagulo na mga kakri. Ayan na, suntukan na naman to mga kakri.
Kahit tanungin niyo si Boss Junjun. Yan, dumadayo dito yan. Karera! Desisyon!
Saan minuna? Ala ko pisa biyan rules. Labi ko mami kayo. Boss, ala ko si kinaya yung rules eh. Lenin tao yun, tsura Hello mo.
Ay, ko si Pisa Piano rules eh.
Iyay pa sunod. Iyay ba bialong?
Talagang ganyan lang yan.
Ala, may pinag-usapan ba tayo? Kaibigan ko naman.
Wala tayong pinag-usapan. Magbayad siya.
Iba po kasi yung rules ng pakarera, sa pustahan lang.
Basta't kami dito.
Sa pustahan lang, pagpustahan.
Magkaiba ito.
Ano ba sa desisyon?
Referee.
Pare-pare niya magdesisyon.
Thank you. Ayan na.
Mamaya ulit.
Oh. Kanya-kanya ng suntukan. <laughs> Kanya-kanya ng away, kanya-kanya ng ano.
Oo.
Karosa. Basta unang sumatyad.
Una sumatsyat lang yan.
Na! Kung Jess, ewa, pisa, kung Jesse nandin. Ini kung Jess. Hanggang ninong minunang ni kaya kaya, alayang kaya ngayon, nandin. Sinabi ko na kung Jay.
Alala man si...
Basta karera labanan, unang sumatyad ako. Hanggang no ka rin niya sumunta, kung tang mo na kung Jay. Nandin. Karera labanan, hanggang no ka rin niya ninong minuna.
Sabi na lang
May sabi kami, kung Jay, kung tang kumaya, we kanyan.
Sabi na lang pala Artasio eh. Alin, papialong yung papialong.
Hindi ko maintindihan mga kakri, kapimpangan kasi. Kaya hindi ko maintindihan.
Basta Leko ne, kinera ne. Daw, kahit basta unahan tang dumating kahit Tasyo.
Kahit na saan ka lumusot dyan kanina, usapan namin. Karera labanan.
Oo.
Siyang mauna.
Usapan pala eh.
Nandin. Hindi, nandin.
Ayan na.
Alayang gabok.
Para pag mahirap yung para wala tayong away.
Ito yung committee namin.
Hindi yata nila nakita.
Hindi, alam na na, basta kami ng desisyon dito. Kami yung mga susunod.
Bilang kami mamaya nang dadayo, para wala tayong away, ano? Bilang kami may mandadayo, kami dayo, ano, hindi namin alam yung batas niyo. Dapat bago tayo magsimula ng karera, pinaliwanag niyo sa amin.
Saka sa kareta yung usapan na gano'n.
Pinaliwanag niyo yung batas niyo. Kasi kapag kayo dumayo sa lugar namin, papaliwanag namin, oh, basta mauna ka kahit aling grada, sandaanan mo, panalo ka.
Pares may gulong yun eh. Ayun sa inyo.
Yun sa amin. Ngayon, hindi niyo pinaliwanag sa amin na kapag kinain namin yung linya niyo, ay talo kami.
Paano kung makakabol yung nandun kung
Hindi, yung basta amin na lang yung wala kayo may pakialam sa inyo.
ginawa mo
Basta sa amin yung desisyon.
Pero hindi niyo na ipaliwanag sa amin.
Sabi lahat ang Kon Jesse kami.
Ala kayong paliwanag.
May tanda kami dito.
Ali, pagkilanda niya bang?
Ala kayong pinaliwanag sa amin na yun ang patakaran. Nag-away
Ayan na mga kakri.
Nasambut ko. Pisa, biutya. Ali. Cha, stol yulog pa ka rin. Ali. Pisabi kay Tasyo boy ko.
Ano yung sinabi? Sabi may nandun kong Jay.
Ay, sabi mo ikon Jay, yan kasabi na.
Sabi may nandun kong Jay. Hanggang no ko rin niya lumual. Basta karera laban.
Ala,
Pinag-usapan niyo pala eh.
sabihan. Makatala ka Jenny. Oh, may tayo pa rin damulag mo katang kalat. Automatic na sa buyo. Automatic na kayo.
Ano raw? Ano sabi?
Di boss Marjen, eh.
Ay, Desisyon nila.
Alam ano ako hindi bumili. Kami amin.
Kaya nga, hindi namin magbayaran. Hindi namin
Eh, hindi naman, hindi ka na nakaparada. Oh, kaibigan, halika, halika.
Easy ka lang ba? Hintayin natin sila.
Eh kung tabla yun.
Bakit nakaparada ka doon? Hindi ka na nakaparada doon ako sa labas.
Hindi kita natakasan, ma. Hintayin lang natin desisyon.
Ayun na, kondisyon na. Manalo na yung siya dito.
Hintayin natin ba yan?
Tasyo eh, may sabi ng tasyo kami.
Bilang kayo po ang komite, sila komite, bago kami maglaro, pinaliwanag namin.
Hintayin natin sila.
Ano pa?
Hintay ka lang.
Ba't di kayo magbabayad?
Meron po kami
Dapat dinisisyon ng nanalo.
<laughs> Ang saya-saya! Ang saya-saya! <laughs> Ang saya-saya sa Pampanga! Nagagalit na sila! <laughs>
Yung dapat dumayo kayo dito.
Panalo na ang <laughs> natalo pa! Ano masasabi mo raw, Kuyang? Talo? Talo. <laughs> Eh, sa inyo yata yung kalabaw na dito eh. Sa inyo ba yung kalabaw doon? Oo, eh, talaga tatabi nyo, talo. <laughs>
Committee ang nagdesisyon. Sino pakikinggan?
Komite. Kung magbayad na. Desisyon ng boy, komite. Oh, komite. Ito ko umayad. Desisyon ng danere komite, ito ko umayad. Wala namang problema yun. Balo da naman diya kahit ang minuna meron.
Idol, wala! Una na kami na!
Ah, sige, salamat, salamat. Ala kami pusta bayaran ka kaibigan, tabla na.
Kalong ka
Ala, tabla na kayo. Ala, kaibigan na.
Wala! Idol!
Oh, 7,000 na nga inakuha mo kay Boga.
Idol, tabla.
<laughs>
Idol, Boga! Yung kawali, tago mo!
Oh, labas mo yung kaserola. <laughs> Pera na nga naging bato pa. <laughs> Bakit lumigaw? Magkano mo mo doon?
1-7. Ay, 1-6.
Ano?
Ano lang nangyari? Ah, magsisingilan yata doon mga kakri, doon sa labas. Eto na sinasabi ko. <laughs> Ano nangyari, kuya? Hindi pa nagbabayad. Hindi pa nagbabayad.
Ang desisyon dito.
Hindi pa nagbabayad.
Hindi pa.
Hindi yung mga nagpupustahan sa labas, hindi nyo pwedeng ano yun, wala kayong pakialam doon. Ah, basta yung nakalusta diyan, yun lang yun.
Magkano ka rin makalisto?
Ayun na, magbabayad na pala mga kakri. Okay na, tapos na usapan mga kakri. Ah. Pambira. Napakamalas ni Boga. Matanalo na lang, natalo pa. Pero ang totoo mga kakri, sa karera talaga, pagka sa loob, panalo yon. Pero pagka sa labas, talo yon. Mga kakri, tatapusin ko na rito yung vlog ko. Baka magkagulo pa.